Sinabi ko kay Norman to. Sabi ko sa kanya.
Mangunguryente kami, oh. Dami namin.
Talaga kita. Totoo yun. Kasi wala na sa ano, wala na.
Wala akong pasahero ah.
Mangunguryente kami. Shout out. Kaso
Kanorio TV.
Maulan na yan, eh. Tagal na panahon, hindi kami nakapangkuryente, ngayon na lang.
Yung ibon to, ha?
Andun sa bahay.
Ha? Tutulungan naman kita maglinis eh.
Sana hindi na umulan.
Ayan.
Kakapamaril niya lang kahapon. Mamaril na naman.
May mga ibon sa bahay.
Oo. Ah, meron?
Dinala pati Dinamay.
Pinanghingi raw ni Estong yung iba eh. Binabunot-bunutan lang, dinala na eh. <laughs> Ay ko, buraot yun eh.
Ito alam ko na ano. Kunwari, tutulong magbunot ng ano, balahibo.
Parang si ano dati, si Maiberto.
Mga Estong daw.
Mga himay-himay sin patani. <laughs> Ay, tama na yun eh. <laughs> Kau na mo nagbubulig.
Ay, ano, sa iya man. Sa iya man.
Oh. Okay. Dito na tayo mangingisda.
Oh, shout out. Ito ang mga bago kong kasamang mga oriente. Oh. Dati iba ang kasama ko. Eh, nagkanya-kanya ng asawa. <laughs> Ito lang, oh. Ito lang. Ito yung ano namin, yung pang-kuryente. Dito lang ilalagay yung stick sa pula. Tsaka, tapos ito sa plus at saka sa minus. Ito yung battery. NS40.
Saan yun?
Pagmilinta. 50 pagmilinta.
Baba lang?
Tapos ito yung... Saan ka tayo mag-umpisa?
Diyan na sa ano?
Yung bukod sa linta, meron Manipis na ganun pa parang linta.
Doon pa sa baba. Tapos ito yung binili kong buta. Hanggang dibdib.
Pag kumapit talaga, putulin mo, tapos nabubuhay pa ulit.
Para hindi ako mabasa.
Bukod sa linta.
Hanggang dibdib yan.
Ang haba oh.
Ano ba tawag doon?
Aabot sa liig ko yun ah.
Ano ba tawag doon, Chard?
Hanggang dito yan, oh.
Pag ikaw sumot.
Chard, bukod sa linta, yung kumakapit pa, gumagano.
Pagka, oh.
Alam mo sa mga pala, di ba?
Ah, dito, sa liig.
Meron doon.
Linta pa rin yan.
Hindi. Ano ba tawag doon? May tawag doon eh.
Wala naman dyan.
Ha?
Wala.
Pagkakaalam ko, ano eh.
May mga buta dito, eh.
Kahit putulin mo yung katawan niya,
Butas.
Si Andrew magbutas.
buhay pa rin siya.
Yan ang magdadala nito eh.
Pa rin.
Kaya kaya to ni Andrew?
Pero dito kaya mga butas, mga ano.
Ano alin?
Ito. Shout out mo yung mga taga-lugar mo.
Oh, shout out sa Negros Oriental. Mga ano? Mga Oriente doon.
Mga Oriente kami oh.
Paalis na ito, pamuntik na ako may man.
Saan si Payay?
Tilapia.
Hindi ko alam eh.
Si Payay, nawawala na naman.
Pati pa yun, wala na rin.
Shout out! <laughs>
Malukit naman tayo.
Saan si Payay? Saan si Payay?
Ano kasi immune yan sa kuryente.
Yung bahay ano eh, ano, nung Amerikano, iniiwan, inabandona na.
Pagka i-ano mo napakapag isa,
Umuwi na raw ng Amerika.
Pero yun nakakuha siya, di ba?
wala pa rin mahabol.
Wala na nakatira, sayang, ang laking bahay.
Yung nakuha na hanggang
Yung isa kasi, kuryente nga na ano,
Yan, ang laking bahay yan, hanggang doon sa likod.
ang gamit na pang na ano,
ganyan na, tusok-tusok mo lang sa may mga gilid-gilid. Example, may mga sulok-sulok.
parang pinalo ng, oh, pero parang pinalo ng
Nakapadlock na siya.
Ay, nasa
bakal na.
Sinayang lang.
Pagka, pero nangangagat sa paa yan.
Eh, kaya pala pumatay ng tao niya.
Yan, ang laki.
Tubig ka pa.
Wala nang ano, ang dumi na.
Yung ahas na, mabutan mo. Tubig yung kalahati, yung kalahati. Dito sa ano, pagka kinuryente mo, gagalaw na yung kalahati dito, hindi makagalaw ito.
Kayahin na lang, no? Hindi basta kung pagka inagat mo yung isang ano, isang pag ginanyan mo, aray!
Hindi makaano. Hindi, wala yan.
<laughs> Aray!
Tara. Ano yun si ano?
Sukatin na lang.
Kasama si Joey?
Sunod na lang daw siya.
Ah, susunod na yun.
Ano pa, maglalaro pa.
Ah, maglalaba ko. Ano, patapos mo na. Hintay natin. Tapos maglaba.
Sampa muna.
Uwi tayo, hapon na.
Sampa muna bago lahat.
Sampay.
<laughs> Ano, ganun-ganun lang.
Sampay lang pa.
Mahilig sa
<laughs>
Ewan ko pasilo siguro wala. Kahit saan.
And the sun goes down.
Hindi tayo inabot ng ulan, hindi ito ganito kalabo.
Malinaw. Ganda sana kung malinaw.
Oo, malinaw yan. Kitang-kita yung ilalim eh.
Malabo.
Sabi nilang bagong panganak ah.
Parang sa probinsya lang.
Dito yung spot namin to. Malalim-lalim na rito kahit pa paano. Naglalagpas tao yung pag ano. Pag umuulan.
Ito lang narating ko.
Ha?
Ito lang ito narating. Parang nasa probinsya ka rin talaga.
Hmm?
Parang nasa probinsya.
Umpisa na kami. Sit up na.
Umaga na bumaga. Dahil sa aking baga.
Oh, hindi ako nababasa <laughs> hanggang dibdib.
Nakatsinelas pa naman.
Huwag mong kuryentehin si ano ha. Magtingin ka sa taong nakalapat sa tubig. Huwag mo basta-basta pindutan, nangingisay ang kasamahan mo dyan.
Mamaya, ang laki ng huli mo niyan to.
<laughs>
Ang laki ng ano.
Malabo nga lang ang tubig mga kaya CQ.
Ay, ginapang pa ako ng ano.
Yun, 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 yun. Yun, yun.
One down.
<laughs> Adali.
Ay, one down, no?
One down.
One down. Galing pala nito.
Down.
Magaling to mga oriente.
One down.
Lalagyan.
Yun, nakaisa na kami mga ka CQ. Yun oh.
Hindi ah.
Hindi naman oh.
Sakit sa kamay ah.
Hindi kailangan ilubog mo talaga. Huwag mong iangat.
Huwag mo na ano, nandito pa ako.
One down.
Basa kasi ito eh.
1-0. Mga ka CQ, yung kaibigan kasama namin oh.
Ang
<laughs>
Ang dulas ng tsinelas ko eh.
Hindi makita kung saan ang daanan.
Ubat na lang ako. Sige, mag-ubat na lang ako tsinelas. Madulas eh.
Huwag.
Ha? Uy, meron. Ayos ah.
Ayun.
Dalawa na oh.
Dalawa na.
Ano ba yun? Tilapia rin?
Dalag at saka tilapia.
Ay, dalag.
Lakas ng tubig kasi.
Wala ng power.
Wala na? Nawala?
Sayang, ang laki nun.
Oh.
Ah, nakuha niya?
Pwede ka.
Tilapia.
Nakuha niya sa price. Wala ng power eh.
Wala, mayroon.
Patalon ko lang yung ano, isa.
Sa naiwan ang itak. Babalikan ko, daming saluyot oh. Uy, delikado na to dito oh. Ano yung lupa? Kinakain na ng ilog. Balikan natin yung itak. Dito ako dumaan sa taas para mabilis. Saan kaya yung daanan dito? Papunta dito sa kubo. Anong daanan? Saan ang daanan dito? Ang may-ari. Punta sa kubo niya. Yung palay oh. May mga nagbubuhol. Ah, dito. Dito na tayo. Sana andito pa yung itak. Andito pa. Andito pa. Balik na tayo doon. Andun na sila. Ayun oh. Malakas ang agos ng tubig. Umulan po kasi kanina, umaga. Kaya malas. Yung tipong pag nakukuryente yung isda ay sumasabay agad sa tubig. Ay maraming bato, hindi umahabol. Kita kung saan papunta yung isda. Ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 sige. Ayun, huli. <laughs> Yan ang mga banat dyan.
1 point.
1 point.
Para sana mayroon kung ano lang.
Uy, wag, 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 wag mo dukutin. Mababaog ka dyan. Itaw mo, draw. Yun.
Hindi na mabigay.
Payayin na yung bahala dyan.
Ayun, sa
Marunong na, marunong na.
Yan, yan, yan. Woohoo!
Salok na, nasalok na.
Galing, dalawa sana. Ah, wala yung isa. Ayos. Yung isa, andun.
Ang bigat sa kaliwa to.
Hindi, okay lang. Masasanay ka rin yan. Ka rin yan. Huwag mo masyadong yun, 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 yun. Ayun. Nakadiretso. Nakadiretso, guys. Ay, mga kasityo. Huwag mong pagdikitin yan, ha. Malulubat yan. Oh, diretso sa taas. <laughs> Yan, ganyan. Na, yung parang hahabulin mo siya. Yun nga lang.
Bad size.
Ano, dapat doon ka lang. Kasi laking abala pag ganitong pupunta muna sa tabi. Pwede ko yan dukutin eh. Basta wag mo lang gagalawin. Oh, patay na oh.
Di ba yan nakakain?
Ay, patay na. Kaya nilason niya dato, kawawa. Tapos hindi na.
Bago na yun ah.
Videohan ko lang tong punong kahoy na ang daming bunga. Anong tawag sa inyo nito? Oh, ang daming bunga oh. Grabe, lansones yata ito eh.
Alin?
Lansones o lasones?
Last one eh.
Hindi lang tuloy.
<laughs> Ayan oh, oh. Ang daming bunga, grabe. Oh. Hitik sa bunga. Hitik sa bunga.
Ano tawag dito?
Ayan oh. Anong tawag sa inyo nito? Kinakain to no sa Mindanao eh.
Ay, oo, parang kinakain nga yan.
Ayan oh. Kaso nung tinikman ko, walang lasa. Wow. Tas ito, ang ganda nitong halaman na to. Ayan ang magandang kuhanin oh, Kuya Boy.
Alin?
Itong halaman na to, ito.
Ay, tay, tay, tata.
Huwag mo nang anuhin, puputulin mo na yung kahoy.
Oo.
Kasama na yung kahoy.
Oo.
Tapos ididikit mo na sa bahay. Ang ganda niya, no?
Orchids yata yan eh.
Lumalaki yan.
Ano, oo nga, parang orchid siya. Meron man yan sa lapag ah.
Lumalaki yan.
Alam ko may ganyan kami.
Ayan oh. Mayroon kami yan dati sa probinsya. Ang laki talaga.
Kumakapit sa mga puno, sa mga ano, yung bao ng ano.
Yan, ganyan oh.
Orchids.
O kaya tuklapin mo yung kalahati ng kahoy.
Orchids. Oo. Isang ano yan, parang isang uri ng orchids yan.
Tas ididikit mo na rin sa ano, sa puno.
Marami namang klase ng orchids eh. Oo.
Ang ganda niyan.
Kaya minsan sa ano yan eh, sa bunot, sa bunot. Na ano sa bunot.
Ito yung mga nakakamiss na ano, yung sabi ng doktor. Paminsan-minsan, sa isang linggo, maglakad kayo sa kagubatan ng mga 2 araw. Kasi nakaka-relax sa kaisipan.
Kasi pagka ano ka na, hindi mo na magagawa yan. <laughs>
Oo. Sa isang linggo, 2 araw, maglakad-lakad ka sa gubat.
Pagka may edad ka na, matanda ka na, hindi mo na magagawa yan.
Kasi natatanggal yung stress, di ba? Parang nakakatanggal ng stress, no?
Oo. Oo.
Yung nakakalimutan mo yung mga isipin mo dun sa... Sigurado pag andito yung si Norman,
Maaalala mo na. Pagka nakaano ka na, eh, nasa tumba-tumba ka na, maaalala mo na lang yan. Eh.
tawa-tawa ka, tawa ng tawa yun kung andito si ano eh, si Norman. Makakalimutan niya yung problema niya.
Ito, may isda kami dun eh.
<laughs> Sana may natutunan kayo sa amin.
May adobo na yun.
<laughs> Ha?
Wala tayo kamote.
Huwag, hindi sa atin yun. Mauna pa tayo kay Norman makulong yan. Mauna pa tayo kay Norman. <laughs> Daw kami kamuting kahoy. <laughs> Ay, hindi amin yan. Mababan tayo dito. Ito, anong tawag sa inyo nito? Oh, bunga. Alum-alum. Humina ang kuryente. Nagdikit yan eh. Kanina narinig ko eh. Malalim doon. Ha?
Hindi ka nga ako masot eh.
Yan, dyan oh. Dami yan dyan. Ayun, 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 ayun.
Ayun oh! Ayun, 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 ayun.
Maliit, maliit. Wag. Pakawalan mo yan. Kawawa naman.
Malit, no?
Babas na naman tayo niyan.
Ang dito eh.
Kala nila, yung isda sa pangurinti namamatay. Eh, minuto lang yan, nagtakbuhan na yan eh. Oo, oo, oo.
<laughs> Bumaon, bumaon.
<laughs> Pag tumihaya ka dyan, yan ang viral talaga. <laughs>
<laughs> Bumig. Eh! Putik ka, Norman, oh. Ang dami ah.
Yun. <clears throat> Yun, yun, yun. Huli ka, balbon.
Yun.
Okay na, wag mo galawin ha. <laughs> Tingnan. Di ba pinawisan ka? Tagal mong hindi pinapawisan. <laughs> Ah, huli. Dito, balikan mo dito.
Pag nilibot mo to, pag kami, ang layo talaga. Kuryente lang.
Yan, yan, ayan, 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 ayan. Huli ka, huli ka. Ang dami.
Pag ano,
Hala. <laughs> Ang dami.
alayo kasi ano, Grabe.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Ayun. Tansyado niya yung kuryente.
Yun, marunong na si Andro.
Ayos ah.
Ang lupit na. <laughs>
Layo na.
Ayan oh, tatlong piraso, apat. Tatlo. Baka wala yung maliit. Baka wala natin maliit. Uy, pataob. Pataob. Yan. Eh, bubuhos ko.
Pwede na yung maliit ah.
Wag.
Huwag na.
Tignan nyo to. Hindi ba nahuli na ng kuryente yan? Akala mo patay na. Oh, tignan nyo. Tatakbo na yan. Oh, ayan na. Ayun na, ayun na. Oh. Asan yung namamatay sa kuryente dyan? Marami kasing nag-ano dito eh. Bawal yan, namamatay yung isda. Mas matindi pa nga yung namamana. Malalaking kinuha yung mga nangingitlog talaga tinitira. Ubos. Ayan, ayan, ayan. Ay, wag na, maliit.
Sayang, pwede na rin.
<laughs> Na ano na siya. <laughs> Nangihinayang na. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Yun.
Ayun oh.
Huli.
May shampoo pa.
Pati ano, downy. Wala na, hindi na makuha yun. Dati na no muna. Diyan, wag na dyan. Dito.
Lakas agos.
Dito, dito, sa may hindi gaanong malakas. Ayun, tumakbo yung isa, ha. Diyan talaga masubukan yung lakas mo dyan. <laughs> Para talo mo pa nagbarbil dyan.